Palaka na kayang pumatay ng mahigit sa sampung katao. Naniniwala ba kayo? Yes guys, in this video is pag-uusapan natin ng isang klase ng palaka na sobrang makamandag at kayang makapatay ng mahigit sa sampung katao. Ang palaka ay isang amphibian, yung mga hayop na nabubuhay sa katihan at sa tubig. Ito ay walang buntot at madalas ay tumatalon. May mga palaka na kinakain at may mga palaka na pinandidirihan dahil sa taglay nilang mga itsura. Pero maniniwala ba kayo na merong isang klase ng palaka na sobrang makamandag at dahil sa kamandag niyang ito ay kaya niyang pumatay ng sampung katao? Ang mga palakang ito ay tinatawag na golden poison frog. Ito ay isa lamang sa maraming uri na tinatawag nilang poison dart frog. Una itong nadiskubre noong taong nineteen seventy-three at ang kulay ng mga ito ay paiba-iba. Kadalasan ay nakabatay sa lugar na kinalalagyan nila at ang kadalasang kulay nito ay maaring golden orange, golden yellow o di kaya naman ay pale green. Ang uri ng palakang ito ay kilala sa buong mundo dahil isa ito sa pinakadelikadong hayop at ang bawat isa sa mga ito ay nagtataglay ng one thousand nine hundred micrograms ng lason. Ang lason nito ay sadyang napakalakas, kung kaya naman ginagamit ito noon ng mga Indiano bilang lason ng kanilang mga sibat na ginagamit nila sa pangangaso at maging sa kanilang pakikipaglaban. Ipinapahid nila ang dulo ng kanilang sibat sa bandang likod ng palaka at pagkatapos hayahayaan nilang matuyo ang lason dito. At ang lason na nasa sibat na iyon ay kayang magtagal ng higit sa isang taon. Ang isang palaka ay kayang mag-provide ng sapat na lason para sa dalawa o tatlong sibat at pagkatapos makuhanan ng lason, ito ay mananatili pa ring buhay. Sa unang tingin, ang golden poison frog ay hindi mo aakalain na isa siya sa pinakamakamandag na hayop sa buong mundo at ito ay hindi lalagpas ang laki sa dalawang pulgada.
Ang mga golden poison frog ay territorial din. Ang mga babaeng palaka ay hahayaan muna sa lupa ang kanilang itlog at ang lalaki na ang bahalang maglipat ng mga ito sa tubig. Ang kadalasang kinakain ng mga ito ay bubuyog, langaw, langgam at iba pa. Sa tuwing nakakaramdam naman sila ng panganib ay hindi na sila nagtatago, kung hindi ay tumatalon na lamang ang mga ito upang makakuha ng sapat na distansya laban sa mga predator. Ang kanilang lason kasi ang siyang tanging depensa nila dahil wala naman silang matutulis na ngipin na tulad ng iba. At ang lason nila ay naipapasa lamang sa iba sa pamamagitan ng pagdampi ng kanilang balat sa iba. At alam nyo ba na kahit kakarampot lamang ang lason na maipapasa nito sa iba, ay kaya agad nitong makapatay? Ang isang golden poison frog ay kayang makapatay ng higit sa twenty thousand na mga daga at higit sa sampung katao. At ang lason ng mga ito ay pinatitigil ang sirkulasyon ng dugo sa ating katawan, na kung saan sa loob ng sampung minuto ay mamamatay na ang taong nalason nito at ito ay wala pang lunas para rito. Ayon kasi sa mga eksperto, mahahalata ang tindi ng lason na taglay ng isang hayop base sa kulay nito. Malamang na mas matindi ang kamandag ng isang hayop kapag matingkad ang kulay nito, na katulad ng sa golden poison dart frog. Ang mga golden poison frog ay kadalasang matatagpuan sa maliit na bahagi ng bansang Colombia. Nakatira sila sa kagubatan na may tropical na panahon. Sa maliit na bahagi ng Cauca Department sa Pacific Coast, dito ay kumikilos ang mga taga-World Land Trust upang maprotektahan ang mga species nito. Subalit sa kabila na ang golden poison frog ang pinakadelikadong hayop sa mundo, ay kabilang pa rin sila sa mga species na malapit nang mawalan ng tirahan o habitat dahil sa mga maling gawain ng mga tao. Ang halimbawa nito ay ang illegal na pagmimina at pagpuputol ng mga puno.
Ang tirahan o ang habitat ng mga ito ay nananatiling walang proteksyon hanggang noong taong twenty twelve at ito ay nawakasan lamang nang ang World Land Trust ay naglaan ng pondo upang maprotektahan at mailigtas ng mga ito sa tulong ng korporasyon ng Puro. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin kumikilos ang World Land Trust upang maprotektahan ang mga golden poison frog kahit gaano pa man kadelikado ang mga ito. Sa kabila ng nakalalasong kamandag ng mga golden poison dart ay pinag-aaralan pa rin ng mga scientist ang lasong taglay ng palakang ito dahil ayon sa kanila ay may posibilidad itong makatulong sa paghahanap ng lunas sa iba't ibang sakit katulad ng cancer.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. Life is worth living. Life is worth living.